At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hello, hello, hello! How do you do? Kumusta po kayo? Disyembre na, Pasko'y malapit na. Bagong taon ay parating na kay buti ng ating Diyos. Salamat po sa nakatunghay ngayon dito sa A A N P. Alam ko po, busy-busy po kayo, pero inuuna nyo at pinag-, pinapahalagahan nyo ang salita ng Diyos. Dahil dyan, lalo po kayong pagpapalain ng Diyos. Sabi po sa Psalm one hundred five verse five, remember His marvelous works which He has done, His wonders and the judgments of His mouth. At sa prior verses nito nakasulat, sing to Him, sing psalms to Him, talk of all His wondrous works. So ang gawa po daw po ng Diyos, ang gawa ng ating Diyos, ang kanyang mga miracles, ang kanyang mga good judgments, ang lahat ng ginawa niyang mabubuti ay pag-usapan natin to. Sabihin ito, o kaya naman awitin ito. Pero syempre, hindi po muna tayo aawit. Pag-uusapan at bibigkasin na lang po muna natin. Ngayong pinakahuling buwan ng taon, marapat lang na alalahanin natin ang lahat ng ginawa ng Diyos. Pag December, hindi nga Christmas party ang tawag ng ilan, kundi Thanksgiving party. So, handa na ba kayong makiparty? Maagang party dito sa unang araw pa lang ng Disyembre, may party na. Kaya lang, wala lang pagkain na pagsasasal-, pagsasaluhan. Ang Word of God o ang salita ng Diyos ang ating pagsasalu-saluhan. At dahil party ito, may partisipasyon po kayo, sasagot po kayo. Sa Psalm one hundred thirty-six, babanggitin po natin ang the first four verses at yung last four verses. Babasahin ko po ang unang bahagi, kayo naman po sa pangalawa. Sa totoo lang po ha, isa lang pong sasabihin ninyo, paulit-ulit lang. Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman. Sample tayo, Rai.
Pag-ibig niyang tunay, laging tapat, kailanman.
Awit one hundred thirty-six verse one, purihin si Yahweh sa kanyang kabutihan.
Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat, kailanman.
Kapatid, naging mabuti ba ang Diyos sa'yo? Mula January, naranasan mo ba ang kabutihan niya? Sige, ilakas mo pa. Purihin si Yahweh sa kanyang kabutihan.
Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman.
Verse two, pinakadakilang Diyos ng mga Diyos ay pasalamatan.
Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman.
Kapatid, ang Diyos natin ay pinakadakila kaysa sa anumang Diyos ng sino-sino dito sa planet Earth. Ang Diyos ng sanlibutan na to na si Satanas, maraming nagsasabi nalalamon na sila ng maling sistema dito sa mundo. Pero mas dakila ang Diyos na nasa iyo. Huwag kang magpalamon. Ang Diyos ay mas dakila na nasa sayo kaysa ang Diyos na narito sa mundo. Verse three, ang Panginoon ng mga Panginoon ay ating pasalamatan.
Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman.
Sinong mga Lord yan? Lord of the Rings, Lord of the Flies, Lord of the Mysteries? Sino mang Lord dito sa kalupaan, ang Diyos pa rin ang Panginoon ng mga Panginoon. Pwedeng mag-bow down ang isang boss dito sa lupa, magpatira pa sa Diyos kahit na gaano siya kasama. Kasi ang Panginoon talaga ang ating Diyos ng mga Diyos. Walang papantay, wala nang ibang Panginoon kundi ang ating Diyos. Kaya pasalamatan siya. Verse four, dakilang himala at kababalaghan, tanging sa Kanya lamang.
Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman.
Isipin nga po natin, anong dakilang himala ang naranasan natin for the past three hundred days? Ang utos po sa atin, purihin siya, pasalamatan siya. Pwede nating ipagsabi sa iba. Ito ang mga dapat na ikwento or kakwento-kwento. Kahit man lang isang dakilang himala ang maalala mo at mapagsabi mo para naman ma-encourage ang mga iba. Inaamin ko po, may nagbigay ng Christmas tree sa akin two years ago. Pero ginawa ko siyang Thanksgiving tree. Nilagay ko siya sa may labahan ko every Saturday. Kasi laba, laba day ko yon. Nagsasabit ako ng mga dakilang himala ng Diyos na nangyari sa akin sa buong isang linggo. Ito po siya. Mahirap man isa-isahin, pero wala akong masabi kundi, oh, give thanks to the Lord, for He is good and His mercy endures forever. Purihin si Yahweh sa kanyang kabutihan, pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman.
Ituloy po natin this time yung last four verses ng Psalm one hundred thirty-six. Okay pa ho ba kayo? Verse twenty-four, di niya nilimot nang tayo'y malupig ng mga kaaway.
Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman.
Verse twenty-five, pinalaya tayo nang tayo'y masakop ng mga kalaban.
Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman.
Verse twenty-six, lahat ng pagkain ng tao at hayop, siya'y nagbibigay.
Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman.
Verse twenty-seven, ang Diyos nitong langit ay dapat purihin at pasalamatan.
Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman.
Amen. Alam niyo po, noong si Haring Solomon ay natapos gawin ang templo ng Diyos, ito ang sigaw ng mga tao sa Second Chronicles chapter five verse thirteen. And when they lifted up their voice with the trumpets and cymbals and instruments of music, and praised the Lord, saying, For He is good, for His mercy endures forever. Hindi nila sinabing, salamat Haring David, pinatayo mo ito, o Haring Solomon. Na-recognize nila ang kabutihan ng Diyos at sa Diyos sila nagpasalamat. Sa paggawa ng templo, bagamat mahirap, nagawa nila ito sa tulong ng ating Diyos. Ang awa ng Diyos ay nasa kanila magpakailan paman. Bagamat nagkakasala sila, pero ang biyaya niya ay sapat at tapat hanggang sa dulo. Kapatid, sobrang kaybuti ng ating Diyos. Kung naranasan mo ang kabutihan niya noon, kahapon, mararanasan mo pa rin ngayon, bukas, at sa susunod pang mga taon. Hanggang buhay ka, for He is good and His mercy endures forever. Huwag mag-alala, magtiwala lang sa Kanya. Remember the word forever, magpakailanman, walang katapusan, hanggang sa dulo, kung may dulo man, ang pag-ibig ng Diyos ay tunay at tapat siya. Mabait siya, magaling siya, mapagpala siya, magpakailan paman. Tandaan mo ito, kapatid. Itanim sa puso at isip. Isigaw po muli natin sabay-sabay. Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman. For the Lord is good and His mercy endures forever. Kantahin po natin para tayong, para tayong nasa bagong templo na gawa ni Haring Solomon. When the people praised the Lord, saying, For the Lord is good, for the Lord is good, For the Lord is good, and His mercy endures forever. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos, at ang awa niya'y magpasawalang hanggan. Kay buti ng Diyos, at ang awa niya'y magpasawalang hanggan. Thank you, Lord. Do you feel the peace and the love? Amen. Remember, kapatid, the Lord is good all the time and forevermore. Have a happy and healthy Monday. At Merry Christmas na rin po. Salamat po ng marami. Ang inyong abang lingkod nagsasabing, God bless us all.
Naranasan.